Mga kasaka, magandang umaga po sa inyo. Update po sa mga tinanim natin uh, nakaraang buwan, no. Ito, nakikita nyo naka, mga nakaputi na yan, yan yung mga tinanim natin. Tsaka nilagyan na natin ng pataba nung nakaraan. Ganda ng view sa likuran, no. Yung nakikita nyo sa likod, hindi sa akin yan. Ito mga kasaka, oh. Ito yung nilagyan natin ng pataba nung nakaraan. Dati maiiksi pa yung mga tubo niyan, yung mahaba na naramdaman na nila yung pataba na nilagay natin. Ngayon, yung iba hindi pa nakatubo kasi yung tinanim natin uh, medyo magulang, medyo tawag dito, magulang. Matagal po yan tumubo. Yung gagawin natin ngayong araw, yung mga damo na ito natitira, tatanggalin natin ito, bubunutin natin hanggang dun. Yung mga kugo na yun, tatanggalin natin. <clears throat> Mano-mano muna natin itong bubunutin kasi wala tayong budget na pambayad ngayon. Yung budget natin na para sana rito sa tutulong sa akin, nagastos natin sa pag-ospital ng anak natin. Yung anak ko kasi nakaraan nagka-dengue, yung pina-admit na namin.
Tiningnan ko rito yung tinanim ko kung buhay pa ba o patay na. Kung buhay pa, itatanim ko na. Ito, tinanim ko ulit. No? Kasi yung matay naka-usli na. Tapos nagbubunot ako rito ng mga damo. Tsaka yung kugon, no? Yung kugon napakahirap talaga kasi yung mga ugat niya, no? Uh, pag naiwan, bubu- uh, nabubuhay ulit.